FYANG nagsalita na, kaagad nilinaw na hindi pa in love, at kaagad na itinanggi na hindi si Sean ang nasa picture. Matapos makapagpabago ng hairstyle si FYANG kahapon, ay kaagad naman itong masasabak ngayon, sa Kapamilya Chat, at bukod sa kanya ay sunod-sunod din nasasabak ang Big Four at mga ex-housemates ni Kuya. Habang nag-aabang din sa kanyang pagsalang sa Kapamilya Chat, ay sandaling nag-live si FYANG, kung saan ay nilinaw nito na hindi pa siya in love, at hindi rin umano si Sean ang nasa case ng cellphone nito, maging si Jeren ay hindi pa rin umano nito nakakausap ulit.
Guys, hindi ko nakasama si Jaren. In love siya. Ang aga naman para ma-in love. Long hair era na siya.
Wala pang in love, guys.
Wala pa. Wala pang in love.
Self-love.
True. Pero dinadamay ko siya minsan. Hmm? Himlay. Di guys, self-love, self-love. Ang bilog ng face mo. Okay mo. Hoy! Sa mga nagsasabi yun sa Polaroid ko, si S yun guys. Hindi si S yun guys. Swear to God, mamatay man ako. Hindi si S yun. Okay? So, huwag na siyang dinadamay sa kung ano-ano. Hayaan na natin siyang mabuhay ng payapa. Huwag na siyang i-bash guys. Spread love, no hates. Sino yun? Secret, malamang. Bakit ko sasabihin sa inyo kung sino yun sa Polaroid ko? Kapatid ko yun. Guys, si kapatid ko yun. Si bunsong kapatid yun. Hindi yun kung ano. Walang iyon.